RMN Drama presents Kini ang Akong Suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni
Dr. Ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin, ilabi na sa punto legal.
Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran.
Kini ang Akong Suliran.
Kini ang Akong Suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang Akong Suliran.
Kini ang Akong Suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang Akong Suliran.
Kini ang Akong Suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama.
Recorded by Xthunder Gaming.
Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang Akong Suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Chinchin, 30 anyos, minyo og may usa ka anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagsakit sa akong tiyan. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa diyanggikan kong nanganak. Ingon ini ang mga panghitabo.
Nak, sukad lang ka ng anak ba? Nidako man kag maayo, uy.
<laughs> Nagisod nang gyud kog bawi, ma. Ambot, mudaot pa baka ko ini.
Nay, palapi, uy. Di makaayo ang sobra ka dako. Anha, biya na magsugod ang mga health issues.
Mao lagi, ma.
Sunod tuig na pa'y ang kasal sa imong maguwang. Unya, ikaw mo iyang kuhaon nga maid of honor. Angay tingaling magkontrol na kas imong kaon, uy. Unya, parisan sab nimo exercise.
Mag-hiking ka sige.
Kuyugi lagi ko.
Nala sige. Yugan ti ka aron nga mulihok ka lang yun. Pero sa mga plano nimo nga magsugod og hike?
Og maunta. Ay, kapuya oy.
Kaya pa.
Kayahon. Taod-taod na sad nga. Wa na gyud ko'y pasingot.
Wag gani ko ang nimo day. Kay gamay pa gani ka nga tong nalakaw pero gikutasan na kag maayo.
Mo lagi.
Pero kung sigihon ni nimo, aw, sisiyo na laki ni nimo.
Mao gyud. Gusto na sad kaayo ko magpadaot dong oy. Ano kun kaayo nga ako mga sinina sa gamay pa ko. Slim pa ko. Ya, di naning mo exercise, di gyud ko modaot na.
Mao gyud day.
May pamag-jogging ka kada adlaw.
Ha? Jogging? Oh, mao bitaw na akong gibuhat ron day. Pero hinay-hinay lang.
Na ako in order para sa tiyan ay. Kana bitong body shaper? Naduha man to na ako, pwede na ako ihatag nimong usa.
Sure ka?
Ayo lagi. Nice kay to. Kay makatabang yun to while mag-workout ka. Ako tong dadun ugma ha.
Sige day, salamat daan.
Unsa ba sa nimo gibutang sa tiyan?
Pampaporma kuno ni. Mamong kuno ni ang gamiton sa tiyan. Ang uban gani kuno mo gamit ani labi na kun gikan mga anak.
Mao ba? Unya, mo effect pa din na nimo.
Mo ingon nila sa akong amiga.
Dili ba gud otra kay na sa pag sulob nimo?
Ay, sakto ra ni Dong oy. Mas maayo hinuon. Dong ugma, ato na tatsugod og jogging sa Abiliana ha.
Oh, sige day.
Kutas.
Taas na gud hangin day. Pila nakatuyo kang imong nahimor?
Onom.
Oh, kaya naman day. Basta padayon lang gid day. Makita ra gid imong resulta.
Salamat dong. Ay, sakita sa akong tiyan. Ano man ni?
Day?
Okay.
Niyapo na ka day? Niyapo na ta na?
Taod-taod lang sa kudong.
Ngano man ka?
Ay,
Nagpingit ka man.
Sakit mo kaya akong tiyan.
Nanglos pa na ba ka? Sa man di ka ka si Aaron?
Di man sad.
Pasi constipated ka. Kadit kay palitan ti kag tambal para constipation.
Recorded by Xthunder Gaming.
Nagtuo kong normal lang to siya nga sakit sa tiyan ang akong gibati kay gipalitan man kog tambal sa akong bana para constipation. Nawa raman sad. Pero sa dihang sige kog jogging, nakabantay ko nga mosakit naman gid hinuon siya. Hinungdan nga dili na hinuon kumutiwas og dagan kay murag dili man gid normal ang kasakit sa akong tiyan nga akong gibati. Niuli ko sa amoa ug nihunong una kog workout for pila ka adlaw. Unya,
Day, nga naman na. Hala. Green man lagi na magsuka.
Lagi dong, ambot nga ng green eh. Tay pa, magsiyaro na ko dong. Sakit kaya kong tiyan. Hala, dugo. Dunay sagol nga dugo ang akong hugaw.
Dunay dugo ang imong hugaw?
O lagi dong.
Pat-check up na lang ta. Aron sa pagsiguro.
Kinahanglan ka nga operahan, misis.
Unsa, Dok? Pero nga naman, Dok?
Naglambod manggod ang imong tinae. Mao ni gitawag og volvulus.
Unsa, Dok? Ma,
Ay, paopera na lang, uy. Pangitaan ta nagpaagi.
Bitaw, day. Ano pa ko na nagastuhan eh. Makakita na lang kitag paagi ni.
Pero unsa man kahinungdan nga nabubod man ang akong tiyan sa sud.
Nagduda ba ako, day?
Ha? Nagduda sa unsa, dong?
Dili ka tungod sa atong parastian bitaw nimo nga imong gi sulob, day? Imong gi hugot pagsulob?
Ha? Karon nangita pa mig kwarta nga magamit alang sa akong operasyon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa may hinungdan sa pagkalukot sa akong tinai sa suod? Tungod ka sa body shaper nga sige na kog sulobon kada bang jogging mi, unya ihuot gyud nako pag-ayo pagsulob. Ikaduhang pangutana, posible sad ka nga daan na nis pagkabata nako, unya karon lang nako siya gibati? Ikatulo nga pangutana, kinahanglan ba gyud nga operahan ko? Dili ba ni siya madaog oral treatment? Unsa may surgery nga buhaton aning twisted intestine? Sakit ba ni?
Ikaupat og katapusang pangutana. Asa ko pwede makaduol aron makatabang namo financially para sa akong surgery? Do na ba? Unsa may angay na akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Chin Chin.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginaliling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri ba sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is that unsa ba ni nga ako, don't look back with regret, look forward with hope. Anang nahitabo naghapon, kalimti na na. Yesterday was a history. Today is a presence and tomorrow is a big question <laughs> mark. So we just hope that tomorrow will be okay than today or as okay as today. Okay? So ang atong magtatampo karong adlaw si Chin Chen, 30 years old, married, may usa ka anak, taga Cebu City. May tungod kini siyang problema sa iyang tiyan ba to? No, sumasa na batin to sa drama. Regards dahil sa mga taga Cebu City, kumusta naman mga Abila pamilya dahil sa Sunok, Lahug, mga Abila og Abilia family, mga Gabisay family diha sa kwan sa Bunbun. Okay? So di kita maglangan akong paningkamutan pagtubag ni mga pangutana ni Chin Chin. Unang pangutana. Unsa may hinungdan sa pagkalukot sa tinai sa sud? Tungod kaha sa body shape nga sige nako sulubon kada magjogging mi, unya ihuot nakog maayo pagsulob? Well, kining pagkalukot sa atong kining atong tinai man gud, naa ni siya small intestine na pud siya large intestine, no? Naay mga panahon nga ang atong intestine malukot, no? Kasagaran aning hinungdan is medyo naay problema sa pagtubo didto pa intra sa nagdako pa ka ba, naa ni siya winding og folding nga nang nahitabo, magdungan og tubo ang mesentery. Kanang bitaw nay unod bitaw nga nagkapot sa tinai, magdungan og tubo ang tinai ug ang mesentery. So mao na nga maglukot-lukot, maglukot-lukot siya kay mura bag Nagtapot siya kung ingnon ta. Nagtapot siya dito sa sod samtang nagtubo ni siya, no? Birth defect ni siya. Ang amo ning gitawag malrotation. Akong balikon, ang term nga gigamit namo ani is malrotation. Murag congenital ni siya, congenital. Or pwede po ni siya og kanang sa katao bitaw, na undergo og abdominal surgery. Unya in the process na ay adhesion, na ay nagpilit dito nga wa maayo pagka repair sa surgeon. Usa po na sinungdan nga maglukot-lukot ang tiyan dito. Especially kanang part sa small intestine nga kanang gitawag namo og jejunum. Ha? Naita part diha nga jejunum ang ngalan mo na most likely part sa small intestine nga maglukot-lukot. Okay? Kaduhang pangutana, posible sa kaha nga daan na ni sa pagkabata? Yes. Daan na ni sa pagkabata. Kung balikon, ang among tawag ni sa medicine is malrotation. Ha? Birth defect ni siya, no? Birth defect. Sunod nga pangutana, kinahanglan ba gyud nga operahan ko? Dili ba ni siya madala og oral treatment? Unsa may surgery nga buhaton aning twisted intestine? Sakit ba ni? <laughs> Actually, anybody nga mo undergo og mga abdominal surgery, wa man nay sakit kay you will be under anesthesia man, no? Ang kuan ani, limit lang ka sa inonta ang ma-stress ka. <laughs> Mo limit lang kang ma-stress ka, unya careful ka sa imong diet, healthy diet, unya depende na na sa clinical judgment sa imong attending doctor og i-undergo ba ka og surgical operation, no? Most likely, no? Kay kung dili ni siya maoperahan or ma-corrected, ang kini magod maka-cause ni siya og of course abnormal nga pagdagan sa imong ginakaon nga kanon hangtod nga mahilis. Unya in some cases maka-cause ni siya bleeding or maka-cause ni siya og abnormal nga ingnon ta kadak-on o kanipison sa atong mga blood vessels, kanang gitawag nato og mga aneurysm, no? So surgical intervention god kung naay mga adhesions ang gamiton or himuon. Why sakit kay under anesthesia man ka. Ikaw pa to katapusang pangutana, asa man pwede mo duol aron makatabang namo financially? Medyo gipit lagi pod. So kung naa man ka sa Cebu City, no? Chinchin, naa man ka sa Cebu City, I'll advise you to go to a government doctor. So naa tay mga trained surgeons diya nga as competent as kanang naa sa mga pribadong mga hospital to do whatever Or ma-corrected ang kini magod maka-cause ni siya og of course abnormal nga pagdagan sa imong ginakaon nga kanon hangtod nga mahilis. Unya in some cases maka-cause ni siya bleeding or maka-cause ni siya og abnormal nga ingnon ta kadak-on o kanipison sa atong mga blood vessels, kanang gitawag nato og mga aneurysm, no? So surgical intervention god kung naay mga adhesions ang gamiton or himuon. Why sakit kay under anesthesia mga. Ikaw pa to katapos ang pangutana, asa man pwede mo duol aron makatabang namo financially? Medyo gipit lagi pod. So kung naa man ka sa Cebu City, no? Chin Chen, naa man ka sa Cebu City, I'll advise you to go to a government doctor. So naa tay mga trained surgeons niya nga as competent as kanang naa sa mga pribadong mga hospital to do whatever needed nga surgical intervention kung kinahanglanon man gani diya sa imong intestinal coils or intestinal. So hinaot kasabot ka sa kong speaker nimo, Chin Chen, ug ngadto sa libuan millions nga namaminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon inyong pagpaminaw. Taas kitag rating dinhi sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakrmn. Daghang salamat ug maayong adlaw.